Hey, what's up sa mga baduday? This is Oday Vlog, ang housekeeping ng Saudi. Ayan, for today's video nga po mga kabaduday, isi-share ko lang po yung ganitong okasyon po na nagaganap sa amin. Yes po, bilang isang O F W mga kabaduday, nakakawala din po ng stress pag may mga ganitong okasyon. Kasi konting handaan po ay kasiyahan na din po mga kabaduday kasi kahit papano ay nagtitipon-tipon po kami. At syempre, hindi mawawala yung okasyon pag walang video, okay? At syempre, hindi po tayo magpapahuli dahil for the boys po yung ating boses. Charis, yun nga lang po ay hindi ko na itinapos at ako'y baka ma-discover. Kaya ginawa ko na video na lang po pagkatapos kong sumayaw. Ayun mga kabaduday, mahirap po ang bil-, bilang isang O F W po, napakahirap po kasi nakapakalayo po natin sa ating pamilya. Kaya po ay isang bagay din po na nakakawala ng stress pag may mga ganitong okasyon. Kasi nga po mga kabaduday, kahit sa ganitong paraan po ay nakakalimutan natin yung homesick po. Ayan mga kabaduday, sa mga tulad O F W, laban lang po tayo, huwag po tayo mawala ng pag-asa at may darating din po na umaga. Charis, malay mo, ikaw na ang isa sa may-ari ng S M. Charis, yan lamang po. Don't forget to follow for more. God bless you. Ayan, pasensya na po pala kayo sa aking face dyan at dyan ay oiling oily na. Charis. God bless guys. Thank you.